Pangit. Pangit ni Grace.
Pangit ng ano natin, pwesto. Pag maulan, da't matakpan dun eh. Binunot mo ba?
Dapat ano yun to? Andyan ba yung tape? Ayoko na sana.
Parang wala naman tape dito.
Kailangan nakapaangat siya. Para hindi siya babagsak. Tamis mo. Hindi na siguro to. Hindi na yan tutulo dun eh. Kasi may kanto siya. It's enough!
Kaso nga napasukan yan.
Nabasukan. Eh, matutuyot siya dahil sa kuryente.
Ng tubig.
<laughs>
Putang ina.
Maya-maya. Kanina pa ba siya nabasa? Tinanggal mo.
Eh, nakita ko lang ngayon eh.
Tinanggal mo agad.
Nandito siya eh. Tapos nakita ko, putang ina, ba't may tumutulo?
Kakaulan lang. Sige. Video mo ko. Lahat ng vlogger lalabas ngayong umulan.
Tinan ko lang. Titrip ko lang.
Ha? Huwag kang babalik ha.
Yes! Yes!
Ay, masakit.
Ah! Hindi na yun.
Single. <laughs> Ano yan? Paano sa Christmas? <laughs>
Ano ba? Wala na! Patikim lang, Lord! Paulanin mo pa, Lord!
Sana po! Lumakas ka pa!
Amen! Lakasan mo pa, Lord!
Ano mo? Ganun ba yon?
Lord!
Mabili ba pag maulan?
Ulan pa, Lord!
Sige! Mabili pag maulan? Mabili?
Huwag ka nagmumura dito! Video mo, video mo ako, dali.
Ikaw talaga nina-high blood mo ako eh.
Video mo ako, dali. Umuulan. Video mo ako.
Vlogger in love. Nabaliw ang puta.
Okay na.
Okay na.
Hoy, ano, nakunan mo ba?
<laughs>
<laughs> Tawa nga siya ng tawa eh.
Ang pogi, no? <laughs>